Ayan guys, ito po yung karugtong ng ating vlog dito sa Baclayan, Alangan Tribe. So ayan guys, nakikita niya, kita po at napanood niya din po na sila po ay talaga ay masaya. Meron daw po pala silang ipapakita po dito kung paano maging bigas yung kanilang inaani po doon sa bundok, kaingin kung tawagin guys, kung paano nagiging bigas. So ayan guys, panoorin natin sila kung paano nila ginagawa. Mga babae po yung magbabayo dyan nung palay na yun.
Palay.
May tubig na kayo. Maganda na yung tubig.
Ay, yan ang magandang magandang balita.
Oo. Maganda na yung tubig.
May tubig na.
Parang magandang bigas ito.
Palay kaingin nga po, ma'am.
Kaingin. Oo.
Agtay ka.
Tapos ito tatahipan na.
Oo.
Ah, sige. Ito po yung nagiging bigas nila, kaingin. Sa bundok yan, ano? Inaane?
Oo, sa bundok.
Tinatanim? Ay.
Hindi, maghihintay pa po kayo hanggang sa maging bigas.
Oo.
Yan, ano pa po kasi.
Yung baywanan. Dali.
Ayun, ito po.
Dali, dali, baywi.
Ayan, oh. Ay, ganito pala.
Kuhan man dabing.
Parang masarap itong ano na ito. Ano? Mabango, malambot?
Ganito po yung ginagawa namin. <laughs> Kanina nga pong umaga, ganito din po.
Ah. Oo.
Kailangan po tulong-tulong.
Kaya niyong dalawa? Ayun, pinapakita nila guys kung paano yung pagbabayo ng bigas nila.
Dito po sa amin, pagkatapos po nito.
Sang bundok niyo yan, ano? Sang bundok niyo inani yan?
Maganda, no?
Sa kaingin, ma'am.
Maganda.
Yan na yung may bahay na may dampa. Di, yan na pati.
Ah, yung sa taas ng bundok na yon.
Oo, yan ang inanihan.
Yung mga bata, oh, nag-a-ice cream. Kasi sila Maripe ay madala din pong ice cream. Yan, oh. <laughs> Ayan, oh. Mabilis niyo lang magawa yan?
Mabilis yan, ma'am.
Hmm.
Pag yan na, pandalawang bayo na yan, bigas na mamaya.
Oo. Tiyagaan lang talaga, kaya niyong dalawa?
Opo. Sanay naman po eh.
Yan ang ginagawa niyan, ma'am. Tanghali, hapon, yan.
Oo.
Para may bigas.
Mm.
Mas masarap po ito kaysa sa ibang ano.
Pinakamasarap, parang ganun, masarap siya.
Mabango po baga. Kapag na po, yung kumukulo po, yung usok mo maamoy.
Oo. Mm.
Pakangkam ko kan.
Ang bango po.
Mm.
Lumalaki din po yung biga, ay yung kanin yan. Pag,
Konti lang ang tubig.
kahit parang bigas din po, yung naglululong.
Ah, parang yung normal lang na bigas.
Parang ganun din po.
Oo. I-ano natin si ano, tatahipan niya po ito. Ayan, yan na po yung binayo nila.
Nalipat po yung ano, ma'am.
Okay, okay lang, ayos lang, sanay ako. Ayan. Oh.
Pag nangin po, nalipad po pati yung bigas.
Gilik ang tawag, ano? Ay, oo nga, naging bigas na siya. So, ayun guys, inulit pala uli guys nila ng pagbabayo kasi marami pa po siyang yung pinakapalay ba para daw pumatanggal po yung balat. Madudurog na siya, ano?
Madulas, ma'am.
Kaya may konting control din.
May ipa pa rin.
Meron po.
Yan, nagiging bigas na siya. Ayan, naging bigas na po. Yan.
Maraming lisay.
Okay. Salamat po sa inyo, ha?
Salamat din.
Salamat. O, sige. Oo. So, ito na nga guys, uuwi na po kami. So, ayun guys, masaya po yung ating mga mangyan dahil po nagkatubig na po sila at meron din tayong mga ibinigay doon. Thank you so much po sa inyo na nagbigay. Alam nyo na po yon. So, sa aking team Paningbatan, thank you so much po sa inyong suporta sa akin. Hindi ko naman po ito magagawa kung wala kayo. Tapos sa mga bago nating nakasama ngayon na nag-volunteer, lalo po dun sa bata na nag-drive po ng tricycle ng papa. Kasi kung wala po yan, ay hindi po namin madadala lahat yung aming madadala. So, ayun, thank you so much. Babawi na lang po ako sa inyo. Ayan, soon, gagala naman tayo. So, ayan guys, siyempre dadaan na naman po kami dito na parang desierto. Masaya naman po kami sa mga ginawa namin guys. Yan, tawa-tawa lang po kami kahit medyo mahirap, pagod. Okay lang po yun kasi kasama naman po yan sa mga ganitong activities. So, ayan guys, uwi na
Alam niya kaya yan, alam niya.
Parang hindi na nga nanigera. Nanigera na nga. Wala nga. Magaling ka rin ito.
Kailangan
Ay, papatuloy ang tubig yan eh. Pinababa mo sila.
Oh. Okay na. Basa talaga ako. Basang-basa.
Kaya kami bumaba.
Oo.
Bababa.
Hirap na hirap na yan.
Na ano naman oh.
Ah. Keron, thank you. Hayaan mo, pag ako'y ano, may bibigay ako sa iyo. Ang galing ng ating driver, batang-bata niyan guys. Buti na lang meron tayong kasama. Dito na tayo kinabahan. Basang-basa ako guys. Kami po ay nandito na guys sa bahay. Siyempre gutom ang mga person. Dito guys ay mayroong paksiw na ano, isdang ilog. Ano to te? Pait? Bunog? Tawagin? Yan, iniinit po natin. Yan, gutom na tayo. Sila Lani guys ay ano, very supportive yan eh. Nagdala ng ano. Galing ba yan sa anak kagabi yung karne? Yung sa birthday?
Sa freezer ko nilagay. Eh, di yan pare.
Ayan. Ininit na lang. Tapos may tira tayong ano, yung palabok, initin na lang natin mamaya.
Kain na tayo. Mamaya na. Gusto ko yung inaano ng Ate Beno.
Hintayin mo yun eh. Masarap yun.
Saksak.
Yung ano.
Bunog. Hindi magpe-beses baka ano ko sa...
Ayan guys.
Ate naman nilanit, nakamas pa.
Kain tayo.
Kaya
Nagutom ang mga person. Kain.
Kain.
<laughs> Si Sita pa ano.
Sarap ng ulam.
Napalaban sa ano, papunta ng tribe kanina.
Sumakit ang ulo mo, ano?
Oo, sobrang init baga.
Nine?
Hila ko pag ano, sobrang init.
Sobrang init na.
Naku. Ano, nakatayo tayo dun sa may bomba. Sabi ko, naku ako, napakita ko ang ulo ko ah.
Nag-aantay din na lumabas ang tubig.
Ito ang gusto ko. Bunog, pait, at isdang ilog.
Ako rin, dyan yung masarap pa naman itong mga ganito kasi sa mga karne-karne na yan.
Ayun na.
Hindi na nga sana ako hihingit, may karne pa rin kami sa ref. May ihaw isda ako doon, may mga pork chop ako doon, ma.
Nagutom.
May pansisig pa ako doon.
Boy, ka na. Ah. Gusto ko ito, oh. Maanghang ito. Nilagyan ko ng sili.
Kaparon.
Kain natin, Mabel!
Sabi ulam.
Hmm? Guys, kain po muna kami at gutom na. Ayan, ingat po tayong lahat. Bye-bye.